Idol kay Boss Christian no. Oh. oh. 3535 na lang mga manok nito. Oh, may bawas pa. 3535 mga idol. Kay Boss Christian. Dito 3535 lang yung mga idol eh.

na natin ha. Maraming Ay, boss, please, yung mga ito, boss. Pabigay ng number natin. 0975. 0662315 Boss Christian, mga idol, ayan, tawagan nyo lang para sa mga detalye nito Ayan O, 3535 lang mga idol Banded nito, boss? O, banded? Wala ba? Wala ko banded yun Ayan SPR mga idol, 3-5 ni Boss Christian. You know, SPR ni Boss Christian mga idol. Oh, no. 3-5 mga idol, 3-5, 3-5 lang ito. Three five, three mga idol. May boss lahat nito, walang number kong mga idol. Sinong na kailangan nyo lang puntahan to? Oh. 3535 may mga mga idol. Three Three five three five my idol, Nelson Blackton my idol. Three five 3535 Diba awes kahit My idol ito, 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 ito. Dito sa ano? 5 five dalawa na auto mga idol. Five five dalawa early bird. Ayan. 5-5 Dalawa ma idol. 5 dalawa, kay boss. Five, five dalawa, idol. itu ang kay boss. O sa idol, ang number natin

3535 3535 ya mga idol

Three five three five, three five, three five, three 4K okay, mga idol. Oh, wala akala ka. ko nata natakot ka sa ulan eh. Ah. Okay, 4K okay, okay, mga idol. 4K okay, 4K okay, mga idol.

Two-eight idol kay Boss Tony. Two-eight, two to mga idol. Oh. Wala na. Two-eight daw to mga idol. Hindi na natin naabot yung pumpkin sweater ni Boss Tony mga idol. two lang to. Ito, magkano? Oh, oh? One-seven. Eto, mga idol, one-seven lang mga idol. tà tây tông 17 trăm hai mươi một bên mươi hai hai mươi hai hai mươi hai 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 mươi hai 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 hai

Vì kasama yung mga idol. Play by play by. Yung mga idol, ito kay Tatay Alfredo. Ay, <coughs> <O> nabara mo. Ay, <coughs> siya <O> yung nabara mo. <coughs> ito ang idol, 7K, pero tatlo yan. isa, tapos ito isa. Ayan, dalawang inen sa ah, isang 7K mga idol. A boss. Tatay Alfredo mga idol. Tatay Alfredo yan mga idol. Ayan, 7K mga idol. Tatay Alfredo. Tatlo yan. Ito pa yung dalawa. Bali, 7K. 7K siya mga idol. At tatlo. tatlo mga idol, tatlo. Ayan, tatlo. Ayan k mga idol. Tapos ito, 2-5 mga idol. 2-5 eh. Best Joey naman po. Best Joey. 2-5. Best Joey.